Beds dun. So, kailangan mo para ng platform.
Hmm.
So, may isang beses yung hindi ako makaakyat on my own.
Ilaw daw. Ilaw.
So, kailangan ko ng help ni Rambo.
Glenn. Ilaw.
And then nung binuhat niya ako, bigla akong naiyak kasi parang, ba't gano'n, bakit
Parang invalid ka gano'n, helpless.
Ba't parang ano 'to?
Oo, yung parang 'di ba?
Hmm, helpless ka.
So, iniyak ko na lang and then, um, pinacify ako ng sister ko and my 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 best friend na si Kay na, "It's okay if you feel that way, ganun talaga.
Yes. Mm.
Ano, mabilis kang maiyak and iyak mo
Okey.
Eh, ano 'to Zoom.
lang, iyak mo lang, walang masama." Mga gano'n.
So yung mga, ah, o other moms who might be feeling the same thing, anong masasabi mo sa kanila?
Pare-parehas tayong nafi-feel mga mommies. Sabi ko nga, na-feel ko rin 'yan kung anong naramdaman niyo. So, okey lang, okey lang.
Naku.
Ngayon na-experience ko siya, okey lang na hindi laging maging okey talaga.
Provide na lang sa'yo. Hindi <unintelligible>
And kailangan mo rin yung tanggapin, kailangan mong maging totoo sa sarili mo kung nararamdaman mong hindi ka okey.
Mm.
And kailangan, um, maging totoo ka rin sa partner mo at sa mga pamilya mo na kung kailangan mong magpahinga, kailangan mong kailangan mo ng sariling oras mo ng ikaw lang, 'di ba?
Mm.
Kasi for sure ibibigay nila yun dahil ibang joy yung binigay mo sa kanila, 'di ba?
True.
Isang baby.
Nagbago ba yung panini paningin mo sa mental health and motherhood dahil dun sa ex experience mo?
Um, alam mo yung ah, nirerespeto ko yung kasi nandiyan yan, eh.
Pero ikaw talaga, valid <unintelligible>
Pero alam aware naman ako, pero yung para ma-experience ko siya, yung thankful ako na yun nga, malakas yung support system ko at kailangan talaga i-address, kailangan talagang yun talaga, kailangan mong i-express what you really feel.
Tanong ko nga, dito tumingin dito.
I know it's hard sometimes, but kailangan mong lumabas ng bahay, kailangan mong hanapin yung joy or yung happiness na yung mga maliliit na bagay, kailangan mong alam mo yun?
Tanong ko nga.
Yes.
Yung yung minsan alam ko hindi mo makokontrol but mahirap pero dapat talaga yung
Canadian citizen yung si Maria, Canadian citizen.
Sino?
tulungan mo talaga yung sarili mo na, "Kaya ko
Si Maria, Canadian citizenship.
Ay, hindi. Doon siya pinanganak.
'to, um, for the meantime lang
Hindi mo kasabay nag-interview?
Sige.
'to, hindi 'to magtatagal."
Mm.
So, now yung Maja ng for few months na talagang parang yung ubos na ubos because iba ang
Di ba tinext mo ako?
Ba't may lumilipad?
breastfeeding, dedication talaga yun.
Hindi pa natatapos.
Talagang saludo ako ba eight months, um, sobrang proud na ako sa sarili ko. What more sa mga two years na nagbe-breastfeeding, iba po, saludo ako sa inyo. Sa akin lang talaga hindi enough na talaga yung milk ko
Mm.
Mm.
because nag-start ako nung nag-start ako mag-diet, dun nag nag-start mag-dry, eh, mag-workout, yung sayaw-sayaw, dun nag-start po mag-dry, eh.
Nawala.
But Alam mo yun, yun yun yung yun pa, yung after yung nag-dry na, sobrang stressed ako. So parang si Rambo, "Huwag mo stressin yung sarili mo."
Parang may guilt ka.
Oo, "Huwag mo stressin yung sarili mo kung wala wala naman tayong magagawa.
Mm.
You did your best, binigay mo lahat, parang kinain mo na, 'di ba kumain na ako lahat ng mga malunggay, lahat nag-take na ako ng mga supplements pang 'di ba?
Malunggay, hmm.
But gano'n, eh. Eh, 'pag the more stress ka, the more na wala rin kang mapo-produce na milk for your baby and if meron man, you don't want to give it to your baby 'cause s- stress, eh, 'di
Mhm. Hmm.
Mm.
ba? Baka mamaya magkasakit pa yung anak mo or ano.
Hmm.
So, yun, yun yung akin.
Mads tanong tanong ko 'to kasi, ah, ito yung medyo pinag-uusapan ngayon or laging nata-topic lalo na sa social media, yung recently na nangyari dun sa mag-ina at tatlong anak niya na oo.
Ay, sorry po. Kaya hindi ko po pinanood.
Okey. So ano naging oo.
As a new ah, ito na ako, hormones talaga, hindi ko kaya.
Mhm.
Like my prayers talaga is um
Hmm.
Pinaiyak mo si mom.
ang sakit kasi nun.
Mhm.
Sorry, hormones ata.
Hmm, hindi ko binabasa.
Ah, ayoko talaga
Yung ano, yung sa
Hindi ko rin
nun.
viral.
tinignan, oo, alam ko, hindi ko natatakot ako sa gano'n.
Never kong never kong narinig ko palang binasa wala ni ni-skip ko.
Mm.
So yung prayer ko is parang 'wag 'wag kunin agad yung anak ko, like 'di ba siyempre pinapahiram naman
Title lang, ayoko na.
Sorry naman <unintelligible>
tayo, 'di ba? 'Di pinapahiram naman tayo, 'di ba? But
Mhm.
Mm.
as a new mom, hirap nun.
Pero naintindihan mo rin as a mom, somehow, oo.
So Yes, yes, yes.
Sobra.
Lalo na ngayon na parang Maria is turning one, parang part ng prayer ko talaga is, sana, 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 like one hundred years, we have many, many years together.
Mhm.
Mas tagal kong inantay, 'di ba? So, ah, sorry.
Pero dahil nga naramdaman mo rin yung naramdaman mo rin yung hormones na 'yan, yung postpartum na 'yan, and then ngayon you you
Ah, hormones, sorry po. Hindi ko kaya manood ng like about babies and lalo na meron pa yung isa yung nagpanggap na doctor and then panganay niya yun.
Oo. Oo, isang iba naman yun, oo, oo.
Oh my gosh, oh my gosh talaga.
Mm.
Oo. So, pero ngayon na kumbaga
So, ano mga pinapanood?
Ang pangit tuloy.
Mm.
<chuckles> But you would say na ik at least masaya ka na sa part mo, napagdaanan mo na 'to, napagtagumpayan mo, would you say?
<laughs> Sorry po, pero talaga. Hindi, alam parang
May m may empathy na 'no?
love ko kung sino yung bagong Maja kasi kung dati iniintindi ko yung mga nangyari, eto yung bilang isang ina iba iba. Yung love mo is kaya mo talagang magmahal unconditionally, yung gano'n.
Mhm.
Yung gano'n.
Hmm.
Hmm.
Hmm, iba talaga 'pag nanay na.
I love the new Maja.
Oo.
Oo nga. Oh, yun so maiba naman tayo.
Oh, yan na, take it away guys.
Ay, malay ko ba naman!
Akala ko
Okey,
Pinaiyak mo tuloy.
kung ano ano, sorry.
akala ko anyway, ah, maiba naman tayo dito sa Maja Skin. Ah, sabi nila kasi yung mga, ah, pumapasok sa ganitong mga negosyo ganyan, ah, parang yung mga nagiging C E O, yung mayaman ng bongga.
<laughs> Ganda ng segue. Oh my gosh. Ang daming C E O, 'wag naman.
So, ready ka na ba dun?
Sabi nga nung asawa ko hindi naman sa yung kung yayaman or what, dun kami sa at least marami kaming matutulungan, yung mga magtatrabaho dito.
Mhm.
Diba? Parang mas dun kami, may purpose kami. So, um, bonus na lang siguro po yun kung tangkilikin yung product namin. And I hope na tangkilikin, di ba?
Oo naman, mhm.
Para mas makatulong pa tayo. Because yun ako lagi eh. Lagi kong gustong gumawa ng something na makakatulong.
Hmm.
Dahil we are so blessed. Anong pwede natin gawin to help others?
So ngayon Mads, ilan na yung mga kumbaga, ah, under niyo na mga tao, mga gano'n? Marami na rin ba?
Madami naman na po.
Mhm, okey. So siyempre B F F mo si Kakay, 'di ba? So nagrele ah, nag-release siya ng ano, ng, ah, parang reels, hindi ba reels, video na, ah, parang wino-warningan niya yung, oh, friend na yung as C E O ka na ganyan na hindi mo napanood?
Hmm, nasa Europe. Kaya wala siya. Saan? Hindi ko napanood.
Ay, so parang 'wag ka ng Ay!
Saan yan? Siguro hinide niya sa akin. Charing! May issue pala kami.
Bongga Sabi niya, ah, kumbaga 'wag kang ano, ah, pero 'wag kang mambubudol or magsasa magke-claim na itong mga product mo.
Hindi, hindi, hindi. Alam mo, hana- hanapan kasi natin ng
Baka ibang tao.
De definitely hindi ikaw 'yan dahil B F F ka niya, definitely hindi Beautederm 'yun.
love life yon. Ah, uh, tawagan mo na lang siya, wag na sa akin.
Hindi, actually meron ng mga may mga nanghu may mga nanghuhula na nga kung ka sino yung pinariringgan niya.
<laughs> Kakatapos ko lang, kaka-launch lang, oh. Maghula na po kayo, wag na po sa akin.
Hindi nga ikaw 'yun, definitely.
Wala, hindi, hindi, hindi ko pa siya nakakausap about it because, yun nga, busy siya sa, ano, ala, kilala ko ni Kakay. Gusto ko ng positive energy lang.
O baka kaya hinide sa'yo.
So, <laughs> oh, baka kaya naka-hide sa akin. So, sa akin, if hindi siya parang magandang balita or, alam mo yun.
Hindi, pero alam
Pero kung, kung tungkol sa kanya, pinagdadaanan niya, ala, ano naman niya, nagkukwento naman. Pero yung pag mga ganyan, ano kasi yan talaga eh, aktibista.
Ayaw niya ng oo, 'yan totoo nga, oo, oo.
Charing! <laughs> Oo, but you know, we all love her.
Pero Maja, meron kang gu- meron ka pa bang gustong patunayan dun sa pictorial na yun? Sobrang pasabog naman, 'di ba?
Grabe.
Oo, ano.
Parang nang-aasar naman yun, 'di ba?
Pa hotness, balik alindog.
Unedited 'yon.
Unedited, oo.
Pwede nga lagyan ng alcohol drink. Charing. <laughs> Sabi ko,
<laughs>
Pwedeng
alcohol drink yung ginagawa ko dito.
Hindi, yun nga, eh, kaya
pang-calendar ba 'to?
Hindi, but syempre kasi, syempre kasi, Magic Skin, skin.
calendar calendar nga, eh.
So, kailangan yung makita na I'm very confident sa sarili ko.
Mm.
With, I'm very confident sa sarili kong skin, di ba?
Mm.
Even after giving birth. So, yun, yun ako.
Mm.
Yun, parang yun yung message na this is the new Maja and mas confident sa kanyang skin. So, yun.
Proud ka dun sa na-achieve mong yun, sa balik
Yes. That's why I
Mm.
alindog.
invited also sila Doc Z and Doc Ivy kasi sabi ko, laking tulong kasi talagang parang kung pwede everyday ako nasa
Sabi na nga ni Miss Ray, parang everyday ka na dun.
parang, oo, parang, alam mo yon, kung magrereklamo lang yung mga machines nila. Yung gano'n, yung, di ba bawal mong ulit-ulitin everyday.
Mm.
So, alternate yung mga machines.
Pero paano mo na-achieve yu achieve yun aside from Doc
Gaano katagal?
Everyday talaga.
Ivy, gaano katagal or
Ilang months?
January, nung kasi nung nag-start ako mag-diet eh.
Mm, mm.
So, syempre, Food intake din pa rin po
Ah, okey
Mabilis din,
talaga,
diet talaga.
oo.
food intake talaga. Pero twelve pounds for almost five months, very happy na ako dun. At least hindi yung hindi yung biglaan kang nag nag-shred tapos parang ang pangit, 'di ba?
Tas nag-sag or ano, oo.
So, eto very proud ako kasi nga yun hel yung asawa ko din binilhan din ako ng mga gym equipment.
Oo, medyo saggy.
So, parang 'pag tamad ako mag-gym, sa bahay lang ako nagte-treadmill or nagbubuhat.
Mm.
Kasi buhat din talaga, eh, you need to build muscles din talaga.
Pero may gusto ka pang i-lose, tingin mo ba o 'yan na yun?
Nung wedding ko one hundred ten ako, ngayon I'm one twenty-four.
Hmm.
Ah, so
Ah.
So,
feeling
Wow.
feeling ko kasi kaya kaya feeling feeling ko sobrang tingin niyo ang payat ko na, kasi bago ako mabuntis eto yung weight ko, one twenty-four, one
gusto mo pa ring i-achieve yun?
Hmm.
twenty-three.
Pero ang ideal mo yung wedding mo?
Pero pero
Gusto ko yung wedding ko, eh,
one ten.
one ten.
nag-ano pa, asyumera na
Pero lumaki
Why
maa-achieve.
ka ba talaga, Maja,
not?
Nung parang nung buntis ako one forty-five.
nung
Ang laki ng tiyan ko nung buntis ako.
Oh, okey.
Ang laki si Maria, nine pounds siya, eh, almost
Mabigat ba si Maria?
Ay, ang
Ah,
nine pounds.
laki.
no normal lang.
nine pounds.
Oh my God, ah, kaya pala na
Yeah, normal. Kaya naka na kaya forceps.
Magtanong muna kung Canadian citizen.
Oo.
Kaya forceps.
Ang laki niya nga.
Ok ah, okey.
Saka yung pisngi mo nun 'no, Maja?
Pero nagkaroon siya ng shoulder pero naayos naman.
Nagka-problem na Hmm.
Hindi hindi siya kinailangan ng therapy. Talagang inikot lang siya ng
Ang lakas mo na nai-normal mo yun.
Oh, kinaya mo ha, nine pounds.
Hmm.
Ilang, ah, oras ka
<chuckles> Oo, nag-labor.
But yung mother-in-law ko, si Rambo nine point eight daw.
nag-labor sa kanya?
Wow.
Oh.
Big baby. Sa lahi pala.
Big baby sila.
Oo, pero ilang yi ma yung labor mo, ilang hour?
thirty, pinost ko yun, eh, thirty.
thirty?
I I had a hard time, pero
Hmm.
Hmm.
okey lang after.
Oo.
Sabi ni Rambo kung ayaw mo ng magbuntis, okey lang.
<chuckles>
Yung naiiyak yung asawa ko because nakita niya, eh.
Sabi niya yun ngayon?
Hmm.
Sabi niya nga eh, nung nakita niya yung katawan mo?
Mm. Ha?
Nakita niya yung katawan mo ngayon
Ay ngayon, ah.
Baby number two, sabi niya.
masasab oo, parang baka nagbago na isip niya, baby number two daw.
Sabi niya, "Isa pang chicken cha-cha."
<laughs> Pero Maja, si yung baby mo Can Canadian citizen?
Opo.
Ah, okey.
Pero dual, dual.
Mm.
Hmm.
Yun yung minake sure namin. Kasi, um, um, thanks to Mommy Nel, yung mommy ni ni Darren at saka ni Daddy,
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
um, 'di ba dun sila sa Calgary, so tinulungan nila kami na bago iuwi si Maria ma ma-dual na namin siya.
Oo, Canadian.
Hmm.
Kasi mahirap, eh, mahirap 'di ba, ayaw na namin at least 'pag sa Canada ang bilis ng mga proseso, 'di ba? So, yun. So, nung dumating kami dito nung August, nung January nakuha na namin yung Philippine passport niya, so we have nothing to worry about.
Pero ma if ever lang may mga offer na magpa-sexy, kasi like kanina
Hindi na, pumayag
Calendar.
Pa lalo 'pag lumabas 'no?
feeling ko pumayag yung asawa ko kasi product ko. Kasi ako yung nagbigay ng ano, eh, ako.
Oo, pero 'pag iba?